Masaya ako kasi kanina, uh, nilapit ako ni Congressman Chel Diokno sa plenaryo. Binanggit niya sa akin, riregaluhan niya ako ng uh, libro na sinulat ng kanyang ama, si Jose Diokno, ang uh, The Model Pleadings of Jose W. Diokno. Alam nyo, uh, sabi ko, nakakatuwa naman dahil binigyan niya ako ng uh, uh, librong ito. Uh, kanyang ama ay sikat sa na abogado nung araw, talagang at saka human rights lawyer, may tapang, may talino, at may lakas ng loob talaga para uh, itaguyod at uh, yung hanapin ang katotohanan at itaguyod ang katarungan. Minsan kami nag-lunch eh, ni uh, Cong Chel Diokno, nag-uusapan kami, abogado siya, abogado ako, medyo nag-align kami ng pananaw uh, sa maraming bagay. So maraming salamat, Cong Chel. I will treasure this book. Lalagay ko ito rito sa aking uh, opisina. Meron pa siyang dedication, no? Nakalagay, Tony, fight relentlessly for justice, uh, Chel Diokno. Maraming salamat po. Makakaasa po kayo sa nakasama niyo ako sa paghahanap ng katotohanan at uh, paghangad ng katarungan para sa lahat.